Two Pinay boxers nag-uwi ng medalya sa Paris Olympics twenty twenty-four para sa Pilipinas. Ang Pinay Olympic boxer na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas ay matagumpay na nakapasok sa semifinals ng kani-kanilang boxing division sa twenty twenty-four Paris Olympics. At ngayon ay nakatitiyak na ng bronze medals pagkatapos ng kani-kanilang division quarterfinal round na tagumpay. Gayunpaman, ang Olympic boxing gold ay nananatiling mailap para sa Pilipinas dahil natalo si Nesthy Petecio. Tinapos ni Petecio ang kanyang pakikipagsapalaran sa Paris Games ng may bronze matapos ang split decision loss kay Julia Szeremeta ng Poland sa semifinal ng Women's fifty-seven E sa Roland Garros Stadium noong Miyerkules. Sa pagnanais na makabalik sa final matapos makasungkit ng bronze sa Tokyo Olympics, ang thirty-two anyos na si Petecio sa halip ay na-nose out ng isang kalaban na twelve taong mas bata sa kanya. Nasweep ni Petecio ang scorecard ng judges sa opening round, ngunit hindi ito sapat matapos bumawi si Szeremeta para manalo sa huling dalawang round. Dahil sa kanyang pagkatalong, hindi na makakasagupa ni Petecio si Lin Yuting ng Chinese Taipei, na umabante sa final sa gitna ng gender row na winalis ang Olympics. Tinalo ni Petecio si Lin tatlong taon na ang nakalilipas sa Tokyo, ngunit naghiganti ang Taiwanese sa Pinay sa round of sixteen ng Asian Games noong nakaraang taon sa Hangzhou, China, patungo sa ginto. Samantala, tinapos ng Filipina boxer na si Aira Villegas ang kanyang Paris Olympics run na may bronze medal. Ang gold medal bid ni Villegas ay nagwakas nang tanggapin niya ang unanimous decision loss kay Busenaz Cakiroglu ng Turkey sa Women's fifty semifinals sa Roland Garros Stadium noong Martes. Isang dating world champion at silver medalist sa Tokyo Olympics si Cakiroglu. Maagang nahulog si Villegas sa scorecards nang si Cakiroglu ay nagpakawala ng malalakas at malulutong na suntok sa ulo na nag-udyok ng standing count mula sa Canadian referee na si Wade Peterson. Ipinagpatuloy ni Cakiroglu ang kanyang dominasyon sa ikalawang round, bagamat natamaan niya ang canvas matapos mahuli ng mabilis na right hook sa ulo mula kay Villegas. Gayunpaman, sinabi ni Peterson na ito ay isang slip. Sa kabila ng pagkatalo, nalampasan ni Villegas ang mga inaasahan sa kanyang debut sa Olympics, na naging pangalawang babaeng boksingero ng Pilipinas na nanalo ng Olympic medal pagkatapos ng kakampi na si Nesthy Petecio.